Food trip lugaw! Ano, baby? Eh, <laughs> lugaw muna, lugaw. Bago pumunta sa ilog.
Sira na yung tsinelas ko.
Sira na.
Jello, may tsinelas ka na?
Jello, baby din eh.
Baka sumot pa yan.
Go. Oh, wait lang. Doon pa tayo. Pwede natin ilapit yan dun eh. Be, baby, baba pa rito. Men, meron kami nakita ang ilog. Ito na yung nakita namin, oh. Pupunta na namin. Go, baby. Dito, lapit dito.
Sige lang ta. Abante lang ta. Sige lang ta.
Ge.
Diretso lang ta. Oh.
Eh.
Parang binigay niya na yung buhay niya sa akin, ah.
Tapos abante ka ta.
Hanggang dito kahapon, pre.
Oo, hanggang dito lang.
Dito yung dami ko dun, di ba?
Baliktad! Baliktad gulong.
Ta.
Yan. Atras.
Atras ta.
Atras, atras, atras.
Atras lang.
O, ikot mo yung isa pang gulong. Yan, atras.
Abante.
Hindi, atras. O, pabante ka ulit. Dito ka punto.
Doon ako?
Oo, dito, dito. Diyan mo yung ulo mo. Go. Bante. Sige pa, sige pa. Sige pa.
Sige pa ta.
O, kabig kaliwa. O, diretso. Ge.
Pa din?
O, hindi, diretso pa rin. Abante pa rin. Abante pa rin. Go.
Sige pa. Sige pa. Oh, atras na.
Atas ta.
Oh, ayan. Good. Okay, atras. Ge.
Atas ta.
Up, kabig na kabila yung gulong. Atras.
Atas lang ta.
Diretso na yung gulong, diretso. Okay, atras. Atras. Ge. Ge. Kaliwa. Yan, ge, ge. Yan, ganyan lang gulong. Ge, atras. Atras pa. Ge pa, onte pa. Op, okay na yan. Good, good, good. Good driver. Eh, pwede na, pwede na.
Tangina naman.
Hindi mo, nakakapit sa loob.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Park ko na to?
Oh, park na.
Eh, aanuin ko pa yung ano.
Preno, sabay park.
Dito, tubig mo.
Yan.
Naka ano na yun ah.
Ah, taas mo na itong mga bintana.
Tapos, Gogo. Ano nyo ah, wala kayong tiwala sa akin. Ako mag-drive pa uwi.
<laughs>
Lakad tayo.
Ano masasabi mo sa driver?
Munti ka na. Ako din wala tiwala.
Hindi ka na.
Ito po ngayon, nakakita kami ng ilog.
Tapos gabo.
Ngayon po kami pumunta dito dahil kagabi wala pang tip sila tito. Kaya sa dagat muna kami. Ngayon, nasa ilog na kami. Tignan nyo.
Ingat lang, baby. Grabe, daming kalat ng kalikasan dito. Mga naglalaba, may mga niniiwan na sabon eh, no? Mga lala. Ligo na, mga gustong maligo.
Saan tayo dadaan?
Tignan muna nga natin doon sa
Oo, silip muna tayo doon. May gin po.
Hmm?
May gin.
May baso pa kamo. Dapat hindi nila iniiwanan na ganyan.
Oo.
Dito tayo. Dito tayo. Nandito yung daanan, oh.
Jello, mali tayo na sinusundan. Mali, mali.
Malayo-layo pa ata yung ilog na ano rito eh.
Malayo-layo pa to.
Ito may malalim daw dito eh. Go guys!
Saan daw malalim? Doon sa may dulo. Sumasakit sa tuhod ko to.
Ang daming lamok.
Sarap ng tubig, ang lamig oh.
Lamig. Lamig.
Woo!
Napakatama lamig.
Lamig.
Sarap, nakahanap kami ng ilog, men. Hanap tayo medyo malalim-lalim.
Gagi na lang sila.
<laughs> Oo, pwede na tayo maligo dito eh. Dito na lang kaya tayo maligo. Pero silipin pa rin natin doon, no? Dami nag-iiwan ng kalat, oh. Mga naturer, oh. Tama ta, pre. Tay ka.
Ako da.
Paglagpas natin sa bato na yun, baby, balik na tayo. Pag wala pa rin.
Tapos ligo na tayo ta.
Oo.
Yung dami isda.
Oo.
Paano na yun yung malalim ah? Sa
Oo.
bato.
Feeling ko nga din ayun eh. Woo!
Lasa ko pa rin yung ano, lugaw.
So many girls.
Sobrang liblib na liblib dito, men. Ito na tayo malalim, nakikita ko na. Ito na nga, men. Sobrang putik. Ito na, men, nakita ko na. Ang kalalim-laliman. Ito na siya, men. Tabi-tabi po, makikiligo lang po kami sa inyo.
Yun yung malalim.
May mga isda po.
Malalim na yan.
Ayun, oh, may mga isda. Oh. Jello, pwede ka na maligo dito, talon.
Yung, nakaganto na.
Hindi ka maliligo.
Nakaganto na. Nandun pa yung damit.
Ako, maliligo na ako. Sobrang lamig!
Ah, ang sakit!
Uy!
Let's go. Babalik na tayo doon. Ba, tsinelas mo. Gaba, oh.
Alam mo muna yan.
Ayaw mo?
Guys, pabalik na kami. Yung daanan namin maputik, guys. Punta na kami sa sasakyan. Doon na lang kami daw maliligo. Pinuntahan lang namin yung malalim mo. May nadulas pa daw doon, guys. Dami na dikit sa ano, jacket. Nadudulas na din si Kuya MC, guys. Pabalik na tayo dun, guys. Ito na. Wrong way, man! Wrong way! Ayoko na dito. Sakit.
Wala ka nang madaanan, no? La, ano yun? La! Bilis mo! Happy yung buhok ni Gabo, baby, tinan mo. Yung nasa likod talaga. Tapos yung nasa harap, tinan mo. <laughs> Ate yung buhok mo, bo, ah. Hirap na hirap na sila, marami ng tubig eh. Yung katawan, daming kalat, oh. Grabe sila rito, oh. Malalim pa nga rito eh.
Ay, ay, ay. Malalim pa yata dito eh.
Aray ko! Tanginan to! Bato yan, uy!
Kala ko ano.
Akala mo buhangin yung babagsak.
Bilis!
7,
5, 4, 3,
Paglalabas na yung bato, bato, pick. Bato, bato, pick. At so, pick. Malalim kay Tito Pick.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Two. Bato, bato, pick. Ilang score ka na ta? Bato, pick. 4. 5 to 5 lang to. Bato, bato, pick. Haha.
Baby! Baby!
Tangina mo lalim.
What you doing?
Tumalon ka ta? Tumalon ka ta? Ba't ka ta tumalon?
May linta ka, gago ka.
Alam mo
Bita, bita, anay! Epal ka? Lula, la.